Tay! Kilala mo ba ako? Sir, ha? Kilala mo ako? Sir Valentin, kilala mo? Tara doon, kumain tayo. Kumain ka na ba?
Di pa kasi.
Halika na, kumain tayo. Balik ka. Doon, sa may karinderya, tabi ng PNB Bank. Na. Tara, halika. Sir, tawid mo. Tay, hintay kita ron. Malambot lang, baka hindi niya manguya. Kamusta anak mo ay? Akala ko hindi mo na ako naalala eh.
Eh, hindi po tayo nagbabago. Malaking utang na loob po sa inyo kasi
Anong grade na po yung anak niyo?
First year po.
First year.
First year.
Anong kulay po yung polo niya? Puti. Kulay puti. So kailangan mo polo. Anong size? Ano pong size? Hmm? Size? Anong size?
Hindi ko alam.
Dito ka ba lagi dumadaan pag tuwing tanghali? Dito? Pag tanghali, hindi ka pa kumakain. Bakit? Ah, basta-basta dumadaan.
Ay, bawal
Ginagawa.
Eh,
Pag tanghali, dito ka kakain, babayaran ko. Gusto mo? Ha? Sino ba may-ari? Asan na may-ari? Gusto mo? Basta pag tanghali, dito ka kakain.
Eh, dito po nagbigay yung karton eh. Dito sa
Ah, dyan nagbigay.
Pabigay lang po yun. Tapos
Hindi mo na binibili.
Dito, tapos yung mga kalakal, binigay na.
Binigay.
O, malaki yung malaking takaw, binigay lang po sa
Maganda, kahit pa paano eh, mas malaki kinikita mo.
Eh,
May kainit-init pa.
Eh, talagang tiyaga lang, sir, dahil wala po akong makukuha. Nagtitiyaga lang po.
Hindi, every tanghali, kakausapin ko sa atin, dito ka kakain. Ah, ililista ako magbabayad. Na, basta pag tanghali dito ka dumaan, huwag ka mahihiya ah. Sabihin mo sa akin na. Tapos tanghali, dito ka kakain. Ilang days? Ah.
Bayaran ko yung tuwing tanghalian niya, pang isang linggo. Kumpletin mo na. Ha? Kumakain ba talaga siya rito? Ay, kumakain ka pala rito, no? Mga ilan?
Mga bote.
Bote. Libre din. Hindi mo na binibili.
Dito. Kaya po.
Kasi napapanood. Eh, benta mo lahat yun, oh. Dami, oh. Tay. Ha? Kunin mo na, oh. <laughs> Sige, para na ako, ha. Ingat. Pag ano, lumilim ka. Sobrang init. Na. Tay.